Ano po ba ang hanap buhay na pinakamababa pero pag nakachamba, pinakamalaki po ang kita na po? Ayan po. Pero bago po ang lahat, magsimula po muna tayo sa quality work na po. Ito pong tinatawag na quality work, ito po yung mga edukado. Katulad po ng doktor, ayan, abogado, engineer, architect, piloto. Sila po, eh, sumasahod po sila halos every month, daang libo hanggang 1 milyon po ang kanila pong kinikita na po every month po. Sila po yung mga quality work na po. Dumako naman po tayo sa businessman na po. Ang businessman naman po, ay sila po yung may-ari ng malalaking mall, malalaking company, ayan, at malalaking planta. Sila po yung tinatawag na businessman. Yan po talaga malakas ang kita na po. Halos milyon-milyon po yan ang kanilang kinikita sa every month po. Ang tawag po kanila ay businessman na po. Dumako naman po tayo sa simpleng hanap buhay lang po. Ano po ba ang simpleng hanap buhay lamang ano po? Unang-una po, driver, ayan po. Mekaniko, kalpintero, pintor, latero. Sila po yung mga simpleng hanap buhay lang po na sa araw-araw naman po kumakain naman po. Pero pag nakachamba, nakakaipon naman din po sila ng para sa kanilang kabubuhay po sa araw-araw, ganun po. Nakakaipon naman din po sila po. At dumako naman po tayo sa college level ano po, yung mga po, college graduate ano po. Ayan. Sila po yung mga teacher, ayan, police, sundalo, nursing. Sila po naman yung mga nakapag-aral na magaganda rin po ang kanilang hanap buhay ano po. Umabot po ng 50, ganun. 100, 30 mil, 40,000, yung kanila pong kinikita po sa every month po, ano po. At dumako naman po tayo sa ano, sa government work. Ayan. Katulad po ng presidente ng Pilipinas, ano po? Ayan, senador, governor, congressman, mayor, ayan, kapitan. Sila naman po yung tinatawag na government work, ano po. Pero tutuusin po, maigi na po, kung tutuusin lang po, hindi po dapat gawing hanap buhay ang ano po, ang sa gobyerno po. Kasi po dapat po kasi, ang ano po kasi, ang gobyerno po kasi dapat yan, public servant po yan, ano po. Magsilbi po sa mga tao, magserbisyo sa mga tao, at hindi po dapat maghanap buhay, ano po. Pero ganun po man po, kailangan din po kasi nilang magkaroon ng sweldo sa gobyerno sapagkat kung wala po silang sweldo, hindi naman po sila makakagalaw po. Kaya nangangailangan din po ng sweldo ang nasa gobyerno upang paggamit nila sa araw-araw po, ano po. Pero hindi po dapat itong gamitin sa hanap buhay na po. Kaya nga po tinawag na public servant, ano po. Ayan po. At ito na po ang inyong hinihintay, ano po. Ano po ba ang pinakamababang trabaho na pag nakachamba, pinakamalaki ang kita na po? Ito na po, mga kaigan, na po. Alam niyo po ba, mga kaigan, kung ano to?
Ang basurero po, mga kaibigan. Ang basurero, ang pinakamababang hanap buhay na malaki ang kita pag nakachamba. Kasi po, mga kaibigan po, meron po ako mga kilala. Ang kanila pong trabaho ay basurero lamang, pero pag nakachamba po sila, malaki po ang kanilang kita. Bakit po? Bakit po? Halimbawa po, namamasura po sila. Nakakita po sila ng alahas na mamahalin, o alahas na ginto, kwintas na ginto, singsing na ginto, napulot po nila. Adi unlad po ang kanilang buhay. Halimbawa naman po, nakapulot po sila ng pera, dolyar, o anumang klaseng pera yan, na mataas ang value, pwede po silang umasenso, ano po. At hindi lang po yon, pwede po silang makapulot ng ginto. Sa pagbabasura po, pwede po yon. Kasi marami po ako nakitang ganyan, na masura lang po, nakakapulot po sila ng mga mahalagang bagay, mamahaling bagay dahil po sa basura, kaya po sila umaasenso. Kaya yan po ang pinakamababang trabaho, pero pinakamalaki ang kita pag nakachamba. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, Philip Locsin Lintataw po. Maraming salamat sa inyong lahat.